Ayan guys, tapos na akong gumawa ng yelo. Ayan, bali walo lang yung ginawa ko guys. Oh. Walo lang yung ginagawa ko. Araw-araw, walo lang bali ginagawa ko. Ayan, nakagawa ko ng yelo ngayon guys kasi yung alaga ko kinuha muna ng ama, ama niya. Kaya ayan, kaya nakagawa muna ako ng, gumawa muna akong yelo guys para may maibenta tayo bukas. Alam niyo ba guys, itong yelo na ginawa ko, malaking bagay sa akin to ngayong sa panahon na lubog ang aking tindahan. Kaya tsaka ako ng paggagawa ng yelo guys kasi malaking tulong ito sa akin. Araw-araw nabibenta ko yung walong piraso ngayon kahit tag-ulan. Kung kailan tag-ulan, malakas yung aking yelo. Kaya ayan. Ayan guys, talagay ko muna sa ano guys para mati tumigas na.
Ayan guys, pakita ko sa inyo yung aking pinagbentahan. Bali, kahapon ko pa yung benta at saka ngayong araw na ito. Ayan, yung mga papel na yan guys, isang daan at saka singkwenta pesos. Nasa halagang five hundred lahat yan. Kasi ito naman yung mga barya ko guys. So, ayan, sa ngayon guys, yan muna ang napagbebentahan ko. Kasi nga walang masyadong laman yung tindahan natin. Ayan, dalawang araw na akong hindi nakakapamili mga kasari. Ayan mga kasari, hindi ako nakapamili ngayong araw na ito. Ayan, wala akong mga kape-kape mga kasari oh. Hindi ako nakapamili ng dalawang araw. Di ba pinakita ko sa inyo mga kasari yung aking pinagbentahan. Di ba nasa limandaan yun, sabi ko kanina. Ah, hindi ako namili mga kasari kasi may pinag-iipunan ako. Ah, nag-iipon ako ng halagang isang libo. Pero sa susunod ko na siguro ikikwento sa inyo mga kasari kung bakit nag-ipon ako ng halagang isang libo. Ayan. Bali, yan na lang muna ang laman ng tindahan ko mga kasari oh. Ayan na lang yung laman ng aking tindahan. Ayan, hindi muna ako namili mga kasari, dalawang araw na. Ayan. Ayan mga kasari, ah, sa susunod na video na lang mga kasari, ikwento ko sa inyo kung bakit hindi ako nakakapamili ng dalawang araw na at kung bakit ako, ano, nag-iipon ng halagang isang libo. Sa susunod na video na lang mga kasari, kwento ko sa inyo mga kasari kung bakit ako hindi nakapamili at saka nag-ipon, bakit ako nag-iipon ng isang libo. Ayan mga kasari, hanggang dito lang muna itong aking vlog. Maraming salamat sa inyong suporta at panonood.